Yan ang iba na yung ano niya. Dito sa loob may butas. So ayan mga boss, yung butas niya mga boss, oh, sa loob. Ano. Ito yung ano niya. So ganyan lang yung example niya mga boss, oh. Yan. So magandang araw sa inyo mga boss. Bali ngayong araw, ah, itong unit natin ito. Ah, uh, gusto kong bawasan yung itong panumpit natin mga boss, ito. So gusto kong bawasan kasi uh, ito mga boss, papakita ko na sa inyo ah. Yung ano natin, yung haba nito is mula dito mga boss sa pinaka-swing niya hanggang dun sa dulo. Uh, pakita ko lang. Mga nasa ano to mga boss eh. Nasa dati mga boss is ano. Yan, so dati twenty-four yan. So pinutulan natin, naging ano na lang twenty. Yan o, twenty dito. Yan. So yung gusto kong gawin is uh, bawasan ko to. Gawin ko lang, gawin ko na lang to mga sixteen na lang, mga sixteen. Yan, sixteen. So alam niyo kung bakit gusto kong putulan kasi mga boss, uh, itong ano na to, may damage mga boss, nakita ko sa loob. So so pakita ko lang. Yan o. Oh. Di, aywan ko lang kung makita sa loob to mga boss. May damage sa, sa loob eh. Yan yung ano niya sa loob oh. Yan mga boss oh. So bandang dito sa side, di makita kasi ano eh. Ah, uh, lang. Di talaga makita. Alanganin. Di makita mga boss. So lang. Ito na lang. Ito. Dito na side, uh, may ano, may damage siya mga boss. So alam niyo kung paano ko nakita mga boss. Ganito lang yan oh. Yung diskarte lang dyan mga boss, uh, para makita nyo kung may damage yung <clears throat> unit nyo. Ah, uh, teka lang.
Kuha lang kayo ng ito mga boss, testing nyo lang yung pellet. So i-group test nyo lang. Kuha kayo ng panu, panu, panutok sa, pang ano sa loob, pang ano nyo sa loob, pang tusok nyo lang ganito. Tapos uh, ito mga boss, oh, tingnan nyo. So ito rin yung sanhi ng paiba-iba na tama mga boss, kasi yan, kita nyo matigas dito na side. Yan, paglabas, tingnan nyo yung pellet natin mga boss ah. Yan oh. Parang may ano siya, may pang, parang may punit dito na side. Ay, sorry. So dito sa iba, nakikita nyo yan, perfect yan. Okay yan dyan yung mga ano niya. Ito may punit, malaki yung punit, ayun oh. So halos okay naman, siya lang yung may punit. So ibig sabihin may damage yung dito sa loob. Kasi nga uh, nalaman ko yan. Kasi nga mga boss, nalaman ko yan nung uh, pinalakihan ko na yung F P S niya. Kasi dati yung F P S nito mga nasa seven hundred lang. So okay lang yung tama niya pag malapit lang yung target natin. Pag halimbawa mga nasa thirty to forty. Pero pag malayuan na, mga eighty hanggang one hundred. So iba na yung tama niya kasi nga may damage pala sa loob. So ang gagawin natin, uh, tatanggalin natin tong ano natin. Papakita ko sa inyo mga boss para makita nyo talaga yung damage niya. Yung damage ng <clears throat> kasi ano mga boss eh, uh, sa katagalan ko nagamit. So syempre nung una mga seven hundred yung F P S natin, okay lang. Kasi ano lang naman yan, ng, ano lang naman yan, yung pangmalapitan lang. Pero pag um, pinalakasan ko na, hindi na siya talaga tumatama sa pinaka ano niya mga boss, pinaka iba na yung ano niya. So oh, ito yata. Okay to. So ito mga boss ha, papakita ko lang sa inyo yung pinagkaiba niya. Dito ko lang na ano mga boss eh, na damage. Sinilip ko sa loob, kita talaga na may damage sa loob. Kaya ito mga boss oh.
Pakita ko sa inyo yung damage. Yan mga boss. Ito mga boss, oh. Yan. So nakikita nyo may sugat palagi dito sa gilid mga boss. So ano ko na, ah, natandaan ko na sa kaibigan ko sa kasi itong ano na to, unit na to. So natandaan ko, bale may tumagos dito na bolt, sabi niya. So tumagos dun sa loob. Tandaan ko mga boss, bale nilagyan niya to ng nilagyan niya to ng marine epoxy mga boss, yan oh. Ah, steel epoxy, yan. Steel epoxy yung nilagay niya, kaya yun, sinilip ko sa loob may butas, tagos yan sa loob. Yan, lagayan kasi ito ng bolt na sa ano, sa unang unit niya. Kaya yun, puputulin natin dito. Yan, para masiting natin ulit. So ayan mga boss, yung butas niya mga boss, oh, sa loob. Yan, ito. Ito mga boss yung yan, nilagyan lang ng, ng metal epoxy, ah, steel epoxy, ano. So dyan nadadamage yung ano natin, pellet. So kaya pinutol natin. Ayan mga boss, oh. Bale, susukatin natin mga boss yung natira, kung anong haba niya. So yan mga boss, oh. Ah, yung natira is yan, mga sixteen na lang mga boss, sobra sixteen. Yan. So try natin to kung okay yung patama mga boss sa sixteen inches. So linisin natin mga boss, yan oh. Lagyan natin na para matanggal yung rebaba sa loob. Yan. Tapos mga limang ulit lang mga boss para sure na walang ano sa loob na tira na mga rebaba niya. Kasi sasabayan sa ano eh. Yan. Ayos. So testing natin ha, para makita niyo talaga mga boss. Yan yung pellet. Yan, tumatama lang. At hindi nyo na masyado itulak kasi pangit pag matigas. Yan. Tsaka importante mga boss yung skirt niya. Yung skirt walang labasan ng hangin kasi pag mat, pag ano, pag na-over nyo sa chamber, Pag na-over nyo, yung pagpalaki ng butas, uh, syempre luluwag yung pellet. So dadaan yung hangin dito sa gilid ng skirt. So dapat uh, sakto lang yung pag ano nyo, pagbawas para tamang-tama lang yung skirt niya sa gilid. Yan o. Yan, malambot lang. Tapos ito. Oh. Yan. Kahit hindi nyo na itulak mga boss. Kahit konting ano lang. Yan, maganda yung pagkaano niya mga boss. So okay na yan mga boss yung ano niya, yan oh. Wala nang punit-punit kasi kanina maraming punit-punit tsaka maraming gasgas. So goods na goods na yung ano natin. So yan mga boss, yung sample natin. So ayan mga boss, binutasan natin kasi naka-sleeve type lang to mga boss. Sleeve type. So yan oh. Yan mga boss, sleeve type lang to. So ganyan lang yung example niya mga boss. Oh, yan. Tapos lagyan lang natin ng uh, ano dito, alens. Ito mga boss, oh, yung alens natin. Ayan. So okay na rin yung ganitong style mga boss kasi uh, double purpose to mga boss eh. Pwede to sa eh, salpak-salpak nyo lang. Yan. Salpak nyo lang. Ganito, dito. Yan. Tapos pag ayaw nyo na dito kayo magtanggal, dito na lang kayo sa thread. So thread type lang naman to mga boss. Yan. Yan. So pinakita ko lang sa inyo yung halimbawa nung ginawa natin nung nakaraan. Yan. So i-ano muna natin mga boss kasi may ano pa sa loob, may marami pang rebaba sa loob oh. So tanggalin muna natin para swabe yung pagpasok sa loob niya. Yan. Tapos yan, halimbawa mga boss ito. Yan, so pasok na yan mga boss ha. Tapos uh, higpitan lang natin. Mm, okay, kita nyo. Yan o. Tsaka kung ayaw nyo naman dito na ano, na pasok lang sa tube, uh, halimbawa sleeve type lang. So pwede rin na ganyan, dito kayo magtanggal yan. Dito na lang para mabilisan na lang. Kung gusto nyo isulod nyo, ipasok, i-ano nyo lang, ilagay nyo lang to sa bag yan para matanggal-tanggal lang. So ganyan yung purpose niya, double purpose to mga boss, sleeve type tsaka thread type. Yan.
Tapos sa unit natin, ah, tanggalin muna natin to kasi binutasan lang to natin eh. Yan. So ito, okay na to mga boss. Yan. So na chamber na natin sa loob. Yan. So na chamber na yan, yan oh. Mga boss, para hindi mag mamaya baka pag lagay natin, ah, hindi hindi kasya, so hindi tayo mahirapan mag ano mga boss. So okay na yan. Importante is may, may marking tayo. Yan. Yan o. So maganda yung pagkabawas natin ha. Yan. So ito na mga boss, papakita ko sa inyo ha. Ito na mga boss oh. Yan. So hindi na natin napakita kung pag lagay natin kasi humawak sa ano natin, sa camera. Yan oh. So saktong-sakto lang yung pagkalagay ng ano natin yan. Tsaka nilagyan natin ng itong sleeve mga boss para sa o-ring na hindi lumagpas yung o-ring. Yan mga boss, saktong-sakto lang. Yan oh. Yan. So ayos mga boss. Uh, pakita ko sa inyo susunod <clears throat> yung pakita ko sunod sa inyo yung pag ano natin mga boss, pag testing kung accurate, kung maganda ba yung tama niya. So yan mga boss, uh, maraming maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and good luck. So yan na mga boss, nilagay na natin yung fiber natin mga boss. Fiber! Yung ating shroud. Mga boss, oh. Ayos. Ganda. So binawasan lang natin mga boss yung ano natin. So sobra.